Hindi po ako lalaban sa inyo.
Aminin
Okay, isa na namang pangyayari sa kalsada ang mapapanood natin dito, mga kaibigan. At siguradong may kukurot ng konti sa inyong mga puso. So tara, panoorin natin.
Umatras po.
Eh, binubusinahan na kita eh. Natras mo pa eh.
Nakatingin po sa kanan po eh.
Eh, dapat huminto ka na tayo kasi binubusin.
Hindi sir, wala akong pakakain sa pamilya ko. Hindi ko pwede magluto sana po eh.
Hindi, kapag ano ko, binusinaan na kita, mahirap naman makadisgrasya ka.
Oo sir. Kasi kung titigil sa pagmamaniho sir, mamamatay ng gutom pamilya ko.
O, eh, kaso naman, makaka-aksidente ka. Buti pa, buti atras lang.
Hindi yan sir ah.
So, forward mo na lang konti. Tatay talaga.
At natanda sir, kaya ko po ang buhay. Kahit paano lang yung pamilya ko.
Nasa natin.
Eh, kaso nga, nakakabala ka na. Sino magbabayad niyan? No? Teka lang.
Wala namang palang tama eh.
Ito tumama na sir. Oh.
O, eh, buti na lang, ganun lang. Next time, ingat.
Yes, sir, huwag niyo po sasabihin matanda ako sir.
Eh, hindi.
Wala pong bubuhay sa pamilya ko. Mamamatay pamilya ko.
Ay, ang sinasabi ko, nakaka-aksidente kayo.
Yun lang.
Eh kasi bumubuntot kayo, sir.
Hindi, ang layo, ang tagal, ang layo.
Eh, sir, wala po tayo magtalo, sir.
Ang layo na atras mo, aminin mo na lang.
Hindi po ako lalaban sa inyo.
Eh, kasi pa,
Okay na po, inaamin ko na po. O yung nga ba katandaan? Kung ang katandaan na, sir. Parang hindi kayo matanda eh.
matanda na ako.
O yung nga po.
Eh, ikaw pagalit.
Eh, matanda na daw ako, sir.
Inatrasan ako eh. Eh, binubusinaan ko na.
Ano bang nangyari? May tama ba yun?
Wala sa bumper, wala sa amin lang, sir.
Hindi naman kasi sa paggalit eh.
Eh, wala naman palang ano eh. Ba't kailangan
Sa mga ganitong pangyayari, hindi na sana mag-i-escalate yung problema kung walang magbibitaw ng masakit na salita. Kayo, ano yung masasabi nyo sa nangyayari na to? Teka muna, may pressure washer ka na ba? Kung wala pa, ito na ang tamang pagkakataon para magkaroon ka. Ito yung Hoyoma Japan Pressure Washer. Grabe, ang tindi nito. Magandang tool para sa pag-car wash ng iyong sasakyan. Abay, wag nang tiisin yung alikabok at putik. Gawin itong mas madali at mabilis. Sa car pressure washer na to, malilinis ang iyong sasakyan sa isang pindot lang. Hindi mo na kailangan maghintay sa car washan. Pwede mo nang gawin sa sarili mong bakuran. So paano? Wag nang magpatumpik-tumpik. Bili na at gawing mas magaan ang paglilinis ng iyong sasakyan. Tingnan ang comment section kung paano maka-order.